Ayun, uh, share ko lang po, uh, topic natin ngayon, bakit ano, bakit bawal mag-mix ng aso. Kasi may mayroon akong kliyente na uh, nagtatanong na yung aso niya po is Golden Retriever, tapos gusto niyang ipa-stud sa Belgian Malinois. Uh, bakit? Bakit daw hindi pwede? Pwede naman kung tutuusin. Kaso nga lang kasi, kung ang purposes mo is uh, pang-out o ibenta yung mga tuta, uh, napakamura na po. Kunwari, uh, ang presyo nung nung regular price na Golden Retriever sa non-P C C I is starting to twenty to fifteen K. Sabihin mo na, pinakamababa dyan, eleven to twelve. Pag minix mo yan guys, uh, Golden X sa Belgian Malinois, swerte na siguro kung makapagbenta ka dyan ng tuta na bawat isa is five K. Pinakamababa niyan, siguro mga hanggang two five, baka gawin pang one K yan eh. Kaya yun ang kahi- mahirap sa mixed breeding. Kasi uh, yung value kasi ng aso, bababa na. Tsaka minsan kasi uh, yung temperament ng mga aso na namimix na. Kunwari, uh, kilala naman natin ang Belgian Mal uh, kilala naman natin ang mga Belgian Malinois na matatalino. Pero meron silang mga uh, aggression yan, yung mga paglalo pagka hindi sanay sa tao, nasa kulong lang. Uh, masyado silang matatapang. Kaya nga mga protective, protective dog sila, ginagamit sila sa K nine, yan sila yung sinasabak sa mga giyera. Eh, yung Golden Retriever naman is, kung may idea kayo dyan, uh, kilala naman ang Golden Retriever sa mga activity nila na pang, pang ano sila, uh, pang pet dog. Uh, pwede sa, pwede siya sa loob ng bahay, pwede siya sa mga bata. Dahil nga po yung kanilang ugali, eh, parang Shih Tzu lamang po. Yan po, napakabait po yan ng mga Golden Retriever. Ngayon po, pag pinag-mix mo yun, yung mabait at saka matapang, di ba po? Kaya doon na pumapasok yung uh, temperament ng aso pag mixed breeding. Kasi nga, uh, yung tuta, na-adapt na yung ugali ng uh, Golden, uh, Belgian Malinois. Kaya para sa akin, uh, no to mixed breeding. Pero yung iba kasi, kagaya sa ibang bansa, pag mga, kagaya nung ano, kung hindi nyo po natatanong, ang mga bully, kagaya ng mga exotic bully, mga mix po yan, mixed breed po sila ng, uh, kung hindi ako nagkakamali, pitbull tsaka bulldog. Pinagmix nila yan, kaya lumabas yung bully na yan. Uh, mahirap kasi dito sa Pilipinas, kung tutuusin, pag tayo ang nagmix, hindi tinatangkilik. Pero pag ibang bansa ang nagmi-mix breeding sa mga aso, yun, tinatangkilik nila. Di ba po, ang bully, meron nakakapagbenta dyan ng milyon, two million, four million. Ayan po, uh, yan lang po ang mahirap dito sa Pilipinas, kaya no to mix breeding. Yun, sige po, sana nasagot ko yung ano mo, katanungan, pare ko eh.